Hello guys, dumating ang delivery ko. Si Mr. ang nag-receive kanina, nakatulog ako dahil hindi maganda ang pakiramdam. Ayan guys, amount 11,179.92 guys lahat. Hindi muna magpapakita si Dhayedz dahil ano talaga guys, masama talaga ang pakiramdam, hindi maganda yung ating <laughs> aura ngayon. Napaka-negative ng aura dahil mayroon akong sipon at ubo. Slight na lang, pero syempre, iniinda pa rin natin yan. Kahit wala na, hindi naman ako nilagnat da guys, pero parang sa loob. Oo, pero okay naman ako, okay naman ang pakiramdam. Siguro sa sobrang pagod lang sa aming araw-araw na alis ni Ate Merly doon sa nung doon kami sa Maynila, naipon. Kasi doon pa guys ay inaanuhan na ako, na ambon-ambunan kapag kaya nararamdaman ko na yan, pero kiri pa rin, okay lang. Pero nang dumating na ako dito sa bahay, isang araw lang ako nagkapagpahinga. Pagkasunod na araw guys ay sinipon ako. <laughs> Dahil nga sa umulan din at siguro dahil kahit naambunan din siguro ako ulit dito. Kaya ito, lumala. <laughs> Buti na lang nakauwi na ako ng bahay nang lumala itong aking doon sa Maynila kasi wala akong ubo, sipon lang konti. Pero ngayon ay mayroon ng ubo. Ayan guys, i-check ko itong mga item guys para mai-report kung mayroong kailangan i-report. Ayan, dahil 9 box lahat ito guys, kasama yung sigarilyo at saka yung maliit na na downy. Isang dosina lang yan guys, at saka yung mga chicherya na sa plastic. Kaya lahat ay 9 box. Ayan, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So kompleto naman si Mr. ang nag-receive kanina. Total amount guys ay 11,179.92. Ito ang unang order ko na nakabalik na ako dito dahil nakapagbayad ako noong Monday. Kaya naka-order na naman ako ngayon. At ito naman guys, ang bago kong in-order guys ay hinati ko pa din ito. 2 gives pa rin ito, installment payment. Magbabayad ako nito guys sa first payment ko sa August 5 at sa August 12. Ayan, so matagal-tagal pa naman guys. So mayroon na akong naipon dyan na pambayad para sa 22, ay sa 29. Kaya no worry na tayo dahil may pambayad na. Ayun guys, so back to work na naman si Dhayedz dito sa Edna Store. Ayan, so i-check ko yan guys. Samahan nyo ako sa pag-check ko ng mga item na yan. Keep on watching!
Ito guys, ang in-order ko lang ay ano, 1 dozen na downy. Ito guys, oh, marami pa kasi doon. At saka ito naman, dalawang rim na camel, ayan. At saka kalahati, 5 kaha lang ang Fortune. Mas mabinta kasi si Camel guys, ayan. Mabinta dito sa akin. At ito naman guys, yung mga chichirya. Ayun, meron ako ditong Piattos, 10-10 yan. Di ko na aanuhin guys, di ko na kalkalin kasi bukas ko pa ito mai-display. Kaya gabi na kasi. Ayan, nagpahinga ako kanina. At saka yung Piattos, Mr. Chip, Nova, ayan ang laman dito. Yung patata, Chippy, ayun ang laman dito guys. Patata, Chippy, ayan lang siya. Hindi ko na muna yan. Ano. At saka ito ay may nagbili na kaya naka-open na siya. Ayan. Ayan guys, yung kilo, 10. Saka mayroon din dito mga pikat. Manghuan na ano guys, oh. Manghuan na chicken skin. At saka yung malalaking manghuan, 10-10 lahat ito guys. May nabili na ng dalawang manghuan na brown. Ayan, may bumili na siya. Dalawang brown. Sabi na mano na siya. Benta kasi yun guys. 10-10 lahat ito guys ang aking oh, ano, in order. Okay yan guys. Wala namang ano, damage. Kaya okay yan. Ito, hindi ko na i-kalkalin. At saka mayroon din akong isang case na Sito Solo. Dito na ako sa isang box na to. <coughs> Ito, kailangan itong kalkalin guys. Tatlong cheese whiz, ayan. Dalawang tay na ano, Mama Sita's oyster sauce. At saka ito guys, 6 na tay ito kasi mayroon itong Groquen na nakuha. 40, magkano ba yun? Mahigit sa 40 pesos yung Groquen kong nakuha dito guys sa 6 na tay ng sinigang mix.
Ang Pilis, 10 ito guys, Pilis, ano, Pilis extra big. Ayan. At saka mayroon ding Happy Snacks. At mayroon ako ditong tatlong Thai din na ano, Magic Sarap. At saka ito, anim ang Tanduay dark walong. At saka ito, kalahating box, yung 12 bottles ng ano, ng dark din na senior, yung lapad. Yan ang laman nitong box na ito. Ayan guys, mayroon ditong Lucky Me Beef. Ayan, 10. Kalkalin ko siya guys kasi mayroon pa yan laman sa ilalim para makita ko kung ano, yung nasa ilalim. Pasensya nyo na guys ang aking haul ngayon dahil may matamlay, dahil hindi maganda aking pakiramdam. Ito 10 din ito guys, si Lucky Me Sweet and Spicy. Ayan. Pinipilit lang natin ito. Ito pa yung ano pala, extra big at saka happy, dalawa yan. Ay, ayun pala. Nandito yung tatlo kong Coke na 1.5 at saka tatlong Sprite na 1.5 at saka dalawang Tanduay na long. Ayan. Kulang pa ng dalawa, so hanapin ko pa baka dito pa sa ilalim na box. Ayan guys, nandito nga siya. Oh, ayan. <laughs> Kita na agad. Ito mayroon Skyflakes na isang pack. Yung ilan ba to ang laman niya? 24. Ayan, at saka mayroon ding Presto. At saka Combi. At saka Hansel. At saka may Fuji Bar. Ayan. At Max. May Hansel pa na Choco. Ayan. At saka Kopiko Blanca. Ayan guys. Hindi na ako mag-pricing guys kasi masakit ang aking ulo. Skyflakes. Ayun. At bakit isa lang dito ang Tanduay? Dapat anim. Saan kaya nakalagay ang isa? Ayun. Ayun pala guys. Tatlo pala dito. Ayan oh. Tatlo. At saka dalawa dito. Ayan siya. Ayan. Kumpleto pala. Ayan na. Dahil isa lang dito na ano ko kasi anim yan. At saka mayroon ditong Bear Brand Adult. Isang tie lang. At saka tatlong tie itong aking Bear Brand na swak. Ayan guys. Tatlo yan. At saka may Mentos. At mayroon din ako isang tie na Birch Tree. Dagdag ko lang yan guys kasi mayroon pa akong isang tie doon at may pitas-pitas pa. Ito naman yung Choco Money. Ayan, dalawa. At saka may Nescafe stick din ako. Isa lang. At saka ito din yung Puchi. At saka may 10 akong tagwa 1/4 na wash sugar. At saka ito naman ang Alaska na maliit. Tatlo yan. Okay. At saka anim itong Mega sardines na green. Anim.
At saka 6 din ito, 10 itong 5-5 na red. At 6 itong Mega na red. Ayan guys, kumpleto. At saka mayroon akong tatlong Century Tuna. Ayan. Saan bang isang Century? Ito pala. Ayan, so kumpleto siya. Ayan, 10 yung 5-5. Ayan, okay siya guys. Okay lahat. At saka yun, yung Nature Spring na 500 ml. Isang box din yan. Kaya yan lang lahat guys ang dumating kong delivery. Ayan, yung Tanduay na short at saka long. At saka ito naman yung Tanduay din na long. Ayan, dito. At saka yung Sprite at Coke na 125. At saka yan. Yan lang guys. Oh. Nakakalat na sila. At yan din yung aking pinang ano. At bukas ko na ito guys na i-display dahil hindi talaga maganda ang pakiramdam ko. Yung try ko lang na i-check baka mayroong mga basag o ano, pero okay naman. Yung chichirya guys, okay yan. Hindi ko na yan, ano yun, i-halongkatin. Bahala na si Batman dyan kung mayroong mga ano, <laughs> mga, pero parang wala naman siyang, ano, walang hangin. Okay naman yan. At saka yung ito sa box. Ayan lang guys ang aking pag-check ng aking dumating na mga item. Pagpasensyahan nyo na si Dhayedz kasi hindi magandang pakiramdam. Kaya minadali ko na yan guys para lang ma-check ko yan at binidyohan ko pa din para mayroon na din akong i-share. Sayang pa rin, di ba? Kasi another ano pa yan, content update dito sa Edna Store. Kasi ito lahat guys ay 11,000 ang aking in order. Ayan at ayan oh, 11,179.92. Ayan guys. At saka mayroon pa akong babayaran sa July 29. At ito naman guys, ang bagong dumating guys, ngayon July, ngayon Friday guys, July 26, dumating siya dahil hindi ako nakapag-purchase noong, naka-place order noong Wednesday, July 24 dahil hindi talaga maganda ang pakiramdam ko guys. August 5 ako mag-first payment at sa August 12 naman ako mag-second payment. Ayan. So, mayroon na naman tayong paninda, dagdag dito sa mga stock-stock natin. In order ko yung wala dahil ayan guys, so wala nang laman ang aking lalagyan. At si Dhayedz, oh ayun, oh wala, wala. Maraming wala. Ang aking mga chichirya, tingnan nyo, oh, bankrupt. Dahil hindi nakapamili si Dhayedz simula pagdating. Dahil hindi maganda ang pakiramdam. Ayan, oh, tingnan nyo. Walang laman na chichirya. Ayan, marami ang wala, bakante. Ayan na siya, oh, walang katao-tao doon sa taas, oh. Mga lagayan ni Dhayedz ng mga manghuan. Ayan, wala na. Ayan dyan, oh, wala. Oh, di ba guys? Hindi ako talaga nakapamili dahil, oh, ano, masama talaga ang pakiramdam ko. At, ayan na yung aking mga pinamili sa Maynila. Ayan siya.
Naka-display na. Pinagsikapan ko pa din na ma-display. At ayan na sila ang mga dala-dala ko. Ayan guys. At nakabenta na ako ng apat na short guys. Dahil anim yan, dalawa na lang ang natira. Apat na short ang nabenta na. At saka mayroon din nabenta na isang, ayan guys, oh, ito. Nabintahan din ako nito. Yung parang duster na yan na sexy duster. Tag 100 yung tinda ko. Ayan. Nakabenta na ako ng isa dyan. Kaya, ayun, meron pa doon. Ayan guys, so, di ba? Oh. Ayan, na-display ko din kahit papaano. Kapag okay-okay yung pakiramdam ko guys, ay inaunti-unti ko din na pag-display. Wala tayong magawa <laughs> dahil tayo lang naman ang gagawa pa din. Ayan lang guys, thank you for watching and please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para ma-notify kapag mayroon na naman akong bagong update dito sa aking munting tindahan sa Edna Store. Ito ang inyong tindera guys, nagpapasalamat sa inyo mga suporta sa aking munting channel. Please don't skip ads guys. Tulong nyo na din sa akin, sa aking tindahan para baka sakali kung makapag-ipon-ipon ay makadagdag sa aking puhunan dito sa Edna Store. Ayan, thank you so much guys. Bye-bye. God bless everyone. Mag-ingat tayong lahat guys.